Iyon, oh. Panoorin nyo to, guys.
Ngunit kahit kailan, hinding-hindi ako gagamit ng mga bastos at malalaswang salita para palakpakan at hiyawan ng iba. Sapagkat singkwenta porsyento po ng mga manonood ay bata, anumang sabihin naming matatanda, kahit mali, magiging tama sa puso't isipan ng bawat bata.
Ganda ng costume niya eh, no?
Alinsunod sa advokasya ng L G B T Pilipinas, kaisa po ako sa patuloy na naninindigan, naniniwala at lumalaban para sa aming mga karapatan.
Parang Dinagyang Festival yata yan.
Kaya para sa lahat po ng mga taong naniniwalang mapagtatagumpayan namin, tuluyang maisasabatas ang patuloy naming ipinaglalaban. Ngayon pong gabi, maaari niyo po ba kaming bigyan ng isang masigabong palakpakan?
Naku, matalino to.
Sa layo po ng aking pinanggalingan at sa ilang pagsubok na aking dinanas, narito po ako ngayon sa inyong harapan, hindi upang kutyain, laitin at pagtawanan, kundi upang inyong hangaan dahil ngayong gabi, magiging bahagi kami ng pahina ng kasaysayan dito sa barangay ninyong nasasakupan.
Alam ko to, ati-atihan to. Ati-atihan costume yan.
What a glamorous evening, beautiful people of this barangay! A lady in front of you is a fresh graduate of Bachelor of Secondary of Education, major in History in Bulacan State University.
Yun. Teacher. Ay, Bulacan State of University pala to.
And I am proud summa cum laude.
Yun. Talino ah.
Yes, I am a teacher by profession now in Baliwag University. And I am proud to say that I am one of those legendary contestera of Miss Gay Pangkalawakan way back twenty oh eight. My real name is Tonian Altamirano, but tonight, may you please allow me to stun by the name ang minsang itinanghal bilang isang fourth runner-up ng Miss Universe two thousand ten at nag-iwan po sa kanila ng isang major, major na kasagutan.
Teacher na siya eh, no? Kotisera pa eh. No?
Mga kaibigan, sabay-sabay po natin palakpakan ang nag-iisa at walang kaparis, Binibining Maria Venus Raj,
Eh. Go.
na naniniwala po sa isang katotohanan, kung nais mong respetuhin ka ng mga taong nasa paligid mo, matuto ka munang irespeto ang sarili mo.
Yay.
Dahil kahit kailan, ang tunay na respeto hindi kusang ibinibigay, kundi taus-pusong ipinagkakaloob.
Ganda ng sinabi niya eh, no?
Judges, the national costume that I am wearing for tonight is all the way from the seven thousand one hundred Seven majestic islands of the Philippines, an epic culture, traditions, which is known as the heart and soul of all Ati-Atihan Festival in the Philippines, the Dinagyang Festival, gikan from the province of Iloilo City.
Dinagyang Festival.
Daghang salamat po.
Lupit! Hey! Let's go, let's go.
Bia Venus Rock.
Gaganda ng costume niyo talaga, oh.
Tibuok kalibutan, kita mga Ilonggo.